Ang babae ay mabait na nagbigay ng dalawa yuan sa pulubi. Ngunit hinarang siya ng pulubi at hindi pinapayagang umalis. Inakala ng babae na masyadong kaunti ang ibinigay niyang pera. Hindi niya inaasahan na gusto lang siyang pasalamatan ng pulubi. Hindi ako tumatanggap ng tulong ng walang kapalit. Pwede mo bang sabihin sa akin ang isang pangarap mo? Matutulungan kitang tuparin ito. Nakita ng babae na hindi nga siya makakain. Nabubuhay sa pamamagitan ng paghingi ng limos. At nagmamalaki pa rin siya dito. Kaya sinabihan niya itong pumunta kung saan malamig. Ang mundong ito, talagang kulang na sa tiwala. Ngunit minsan, ang tiwala ang tanging kaligtasan. Nang marinig ito, sinabi ng babae sa pulubi, ang tanging pangarap niya ngayon ay pagalingin ang sakit ng kanyang ate. C J, dalhin mo ako doon. Totoo ba ang sinasabi mo? Naman, sinasabi ko sa iyo, malubha ang sakit ng ate ko ngayon. Masungit ang tatay ko. Kung nagsisinungaling ka o may masamang intensyon, maaari kang mamatay. Bilisan mo. Kung huli na ang ate mo, baka mamatay na siya. Sinabi niyang mapapagaling niya ang ate ko. Ha! Mapapagaling niya si Bingling. Alainan. Sinabi niyang kaya niya. Naniniwala ka sa lahat ng sinasabi niya. Kailan ka matututong hindi maging napaka-inosente? Nga, isang pulubi lang, pwede nang makapagpagaling ng sakit. E paano na kaming nagpakahirap sa pag-aaral ng medisina? Ano na lang gagawin namin? Mukhang pulubi lang siya. Pero isa talaga siyang mandaraya. Limang libo taon na ang nakalipas. Naimbento na ng mga sinaunang tao ang kasabihan na huwag husgahan ang aklat sa pabalat, para babalain ang mga susunod na henerasyon. Hindi inasahan na ang mga henerasyon ay napaka, walang pakundangan pa rin. Sa pagtingin, tunay na kalungkutan ng sibilisasyon ng tao. Sige na, tigilan mo na ang pagkukunwari. Ang aming pamilyang Su, ang pinakamarangyang pamilya sa buong lungsod. Pupuntahan mo pa para mandaya. Naniniwala ka ba na gagawin ko na wala ka ng pagkakataon? Kahit magpalimos, kitang-kita na isa kang mahirap. Gusto mo pang pakasalan ang senorita. Sa wakas nakita ko na, isang palaka na gustong kumain ng karne ng sisn. Tama na, may tao ba riyan? Palayasin ninyo itong pulubi. Huwag kayong kikilos. Anong ginagawa mo, mayordomo? Ilang araw nang walang malay ang senorita. Ang lahat ng kilalang doktor ay walang magawa. Sinasabi nitong pulubi, may paraan siya. Hayaan nating subukan niya. Kung talagang mandaraya.